きっと約束だよ。いつ。
Isang umaga sa isang paaralan sa Mexico, pumila ang ilang estudyante bago pumasok sa kanilang klase. Samantala, sa opisina ng mga kawani, bago magsimula ang klase, namahagi ang principal ng mga cake sa mga guro upang ipagdiwang ang bagong semestre. Sa sandaling iyon, sinabi ng principal na ang average score percentage ng kanilang paaralan sa huling pagsusulit ay natapos sa pinakamababa sa buong bansa. Hindi lamang iyon, higit sa kalahati ng kanilang mga estudyante sa ika-anim na baitang ang huminto sa pag-aaral noong nakaraang taon. Nais ng principal na ang mga mag-aaral ay dapat na makamit ang mas mahusay para sa taong ito. Pagkatapos noon, nang gusto ng principal na magpakilala ng bagong guro, naguluhan siya kung bakit wala ang bagong guro. Samantala, nang papasok na ang mga estudyante sa klase, laking gulat nila nang makita ang mga mesa at nakatambak ang mga upuan sa sulok ng silid-aralan. Sa loob pala ay naghihintay na sa kanila ang bagong guro. Ang kanyang pangalan ay Sergio. Agad niyang inutusan ang lahat ng mga estudyante na tumalon sa nakabaligtad na mesa at isipin na ito ay isang bangka. Nang makita ang kakaibang ugali ng bagong guro, natigilan ang mga estudyante. Nang maglibot ang prinsipal upang tingnan ang kalagayan ng mga klase, laking gulat niya nang makitang napakagulo ng klase ni Sergio at naglalaro ang mga estudyante sa mga nakabaligtad na mesa. Pumasok siya sa klase upang magreklamo, ngunit agad na inutusan ni Sergio ang kanyang mga estudyante na iligtas ang prinsipal at dinala siya sa bangka upang hindi siya malunod. Ngunit dahil mataba ang prinsipal, sinabi ng mga estudyante na lulubog ang kanilang bangka. Nang marinig iyon, tinanong ni Sergio kung ano ang magpapalutang ng isang bangka at kung paano kalkulahin ang bigat na maaaring kargahin ng bangka. Natahimik ang mga estudyante dahil hindi nila alam ang sagot. Tila hindi rin alam ni Sergio. Dahil walang nakakaalam, niyaya sila ni Sergio na pumunta sa computer room para maghanap ng mga sagot sa internet. Sa kasamaang palad, sinabi ng principal na hindi nila magagamit ang computer room. Sa kabutihang palad, hindi naubusan ng ideya si Sergio. Niyaya niya ang lahat ng estudyante na pumunta sa library. Pagdating nila sa library, kakaunti lang ang mga libro doon at puro lumang libro. Hindi nawalan ng pag-asa si Sergio sa paghahanap ng mga sagot. Tinanong niya kung paano lumutang ang isang bagay at sinabihan ang kanyang mga estudyante na magsalita, tama man o mali, hindi siya magagalit sa kanila. Sinabi niya na walang katotohanan kung walang nagkakamali. Nang marinig iyon, sinabi ng isa sa mga estudyante na sa lahat ng sandaling ito, natatakot silang sumagot ng mali dahil kapag patuloy silang magkakamali, magkakaroon sila ng mababang mga marka at baka hindi sila makapasa sa pagsusulit. Nangako si Sergio na bibigyan niya silang lahat ng perfect score pero gayunpaman, nanatiling tahimik ang mga estudyante at natatakot na makasagot ng mali.
Trauma pa rin sila dahil sa natatanggap na mababang grado. Pagkatapos ng klase, narinig ng principal ang ingay mula sa labas. Nang suriin niya, nakita niya si Sergio na nagtutulak ng mesa palabas ng silid-aralan. Sinabi sa kanya ni Sergio na hindi nito kailangan ang mesa sa kanyang klase. Naguguluhan ang principal sa kakaibang pag-uugali ni Sergio, at sinabing kung gusto niya ng palaruan bilang silid-aralan, magturo na lang siya sa bakuran. Sa halip na tumigil, nagpasya pa rin si Sergio na ilabas ang mesa. Nagtanong din siya tungkol sa computer room. Lumabas na sa loob ng silid ay walang laman. Sinabi ng principal na apat na taon na ang nakalilipas, ang silid na ito ay may mga computer, ngunit dalawang buwan lamang, ang silid ay nasira at lahat ng computer ay ninakaw. Ang tanging computer na lang na natitira ay ang nasa opisina niya. Kahit na hindi natuloy ang unang araw ng pasukan, nagawa ni Sergio na pukawin ang interes na matuto ang isa sa mga estudyanteng nagngangalang Paloma. Sa katunayan, si Paloma ay isang napakatalinong estudyante. Kahit na siya ay nabubuhay sa kahirapan at ang kanyang ama ay isang mangangalakal, siya ay masigasig sa pag-aaral. Madalas siyang mangolekta ng mga libro kapag tinutulungan niya ang kanyang ama sa pangangalakal ng mga basura. Sa kasamaang palad, hindi siya sinuportahan ng kanyang ama. Itinuring ng kanyang ama ang paaralan na walang iba kundi isang pag-aaksaya ng oras. Sa ibang lugar, nakita ni Sergio ang kanyang estudyante na si Nico habang naglalaro sa headquarters ng gang dahil miyembro ang kanyang kuya. Madalas siyang tumambay dito at malapit pa sa gang leader. Tuwing pumupunta siya doon, palagi siyang inaalok ng gang leader na sumali, ngunit pinagbawalan siya ng kanyang kuya dahil mahal siya nito at ayaw niyang matulad sa kanya na isang kriminal. Kinabukasan sa klase, nagkwento si Sergio tungkol sa isang asno. Isang araw, nahulog ang isang asno sa isang napakalalim at walang laman na balon. Nang makita ng isang magsasaka na naghihirap ang kanyang alagang asno, naawa siya at nagpasyang tabunan ang balon kasama ang asno para matapos na ang paghihirap nito. Ngunit nang halos mapuno ng lupa ang balon, nagulat ang magsasaka nang makitang tumalon ang kanyang alagang asno mula sa balon. Natapakan pala ng asno ang lupang inilagay para marating ang tuktok. Pagkatapos ng kwento ay sinabi ni Sergio na gusto niyang ang mga mag-aaral sa kanyang klase ay maging parang mga asno sa buhay, tumuntong sa mga pagsubok at balakid bilang isang stepping stone upang makamit ang kanilang mga pangarap. Sinabi ni Sergio na hindi siya magdedesisyon kung ano ang gusto niyang ituro, kundi ituturo niya kung ano ang gustong matutunan ng mga mag-aaral. Ngunit dahil walang nagsasabi kung ano ang gusto nilang pag-aralan, umupo si Sergio at nagbasa ng pahayagan. Hanggang sa wakas, isang estudyante ang nagtaas ng kanyang kamay at sinabing, kung makikiusyoso pa siya tungkol sa kaparehong laki ay lulubog. Matapos itanong iyon ay nagdahilan si Sergio saglit habang sinasabi sa mga estudyante na sila mismo ang maghanap ng mga kasagutan.
Pagbalik ni Sergio, tinanong niya kung anong mga sagot ang nakuha nila. Sinagot ng isa sa mga mag-aaral na mahalaga ang sukat ng bagay. Ang isa pa ay nagsabi na ang timbang ay mahalaga. Natuwa si Sergio sa narinig dahil pareho silang tama. Ang timbang at sukat ay ang mga konsepto ng density. Nagsimula siyang magpaliwanag tungkol dito. Pagkatapos ay sinubukan nila ang teorya sa bakuran. Nakita sila ng principal at lumapit upang magreklamo, ngunit agad na tinuruan ni Sergio ang mga bata kung paano sukatin ang density ng abstract na mga bagay tulad ng mga tao. Ito ay sa pamamagitan ng paghahambing ng kanilang mga katawan at sa katawan ng principal. Hindi nagtagal, natapos na ang klase. Nang umalis ang lahat, tinanong ni Paloma kung naisip ni Sergio na isang araw ay maaari siyang maging astronaut. Nang marinig ang pangarap ng kanyang mag-aaral, pinalakas niya ang loob nito at tinitiyak niyang kung magsisikap ito ng husto, makakamit niya ang kanyang mga pangarap. Natuwa si Paloma sa narinig. Sa ibang lugar, nakita ni Nico ang kanyang kuya na kakauwi lang. Naguguluhan ang kanyang kuya nang makita siyang nag-aayos ng nasirang bangka. Sinabi ni Nico na marami siyang natutunan tungkol sa mga bangka sa paaralan, kaya gusto niyang makita ang kanyang nasirang bangka na lumutang sa karagatan tulad ng dati. Sinabi rin niya na kung maaari, gusto niyang mag-focus sa pag-aaral at ayaw niyang makipag-deal sa gang ng kanyang kuya. Pagkatapos marinig ang mga salita ng kanyang nakababatang kapatid, nanatili lamang siyang tahimik. Sa opisina, dumating ang isa sa mga guro upang makipagkita sa prinsipal at sinabing hindi niya gusto ang kakaibang paraan ng pagtuturo ni Sergio. Sinabihan pa ang prinsipal na pagsabihan ito, kaya pagkatapos ng trabaho, pumunta ang prinsipal sa bahay ni Sergio. Ipinaliwanag ni Sergio na kakaiba ang kanyang paraan ng pagtuturo dahil gusto niyang maging masigasig ang mga bata sa pag-aaral. Sa dati niyang paaralan, kumukunti ang bilang ng mga mag-aaral bawat taon hanggang sa noong nakaraang taon, wala ni isang bata ang pumasok sa paaralan. Kaya noong lumipat siya sa kanyang bagong paaralan, ayaw na niyang mawala ang kanyang mga estudyante. Naantig ang principal sa kanyang narinig. Pagkatapos ay pinayagan niya si Sergio na magturo sa kanyang paraan. Pagkatapos makakuha ng pahintulot, hiniling niya sa principal na tulungan siyang turuan ang mga estudyante. Pagkalipas ng ilang buwan, isang umaga, kakapasok lang ni Sergio sa klase nang makita niya si Nico na nakaupong mag-isa. Nang tanungin niya kung bakit napakaaga nitong pumasok, nahihiyang itinanong ni Nico kung paano magkagusto sa kanya ang isang babae. Kalmadong pinayuhan siya ng guro at sinabing iparamdam sa dalaga na siya ay espesyal. Pagkatapos ay ipinakita niya ang isang school scholarship brochure majoring in astronomy, at sinabing ibigay niya ito kay Paloma dahil mahilig si Paloma sa astronomy. Naguluhan si Nico kung bakit alam ni Sergio kung sino ang babaeng gusto niya. Pero nang gustong ilagay ni Sergio ang brochure sa bag ni Nico, kinuha agad ni Nico ang kanyang bag at niyakap ito ng mahigpit na para bang ayaw niyang makita ni Sergio kung ano ang laman ng bag.
Napagtanto ni Sergio na may bagay na ilegal sa kanyang bag, ngunit ayaw niyang pilitin itong ipakita sa kanya. Naniniwala si Sergio na ang kanyang mga estudyante ay sapat na matalino upang matukoy kung ano ang mabuti at masama. Pagkatapos ng klase, pumunta si Sergio sa opisina ng principal at nagulat tungkol sa isa sa mga estudyante na nagdala ng ilegal sa paaralan. Ngunit nang tanungin kung ano ang pangalan ng estudyante, ayaw itong sabihin ni Sergio. Gusto lang niyang magtapat sa principal at naniniwalang kaya niyang lutasin ang sariling problema ng kanyang mga estudyante. Naawa rin siya dahil mga bata pa lang ang kanyang mga estudyante. Nang marinig ang kwento ni Sergio, sinabi ng principal na kung ayaw niyang magulat, bakit siya pumarito? Sa kabilang banda, nang maglakad sina Nico at Paloma pauwi, ipinakita ni Nico ang brochure mula kay Sergio habang hinihikayat na tiyak na makakamit ni Paloma ang kanyang pangarap. Nang naramdaman ng dalaga na labis na nagmamalasakit sa kanya si Nico, hiniling niya na dumaan muna siya sa kanilang bahay dahil may gusto siyang ipakita sa kanya. Pagdating nila, kinuha ni Paloma ang kanyang teleskopyo at saka dinala si Nico sa tuktok ng Trash Mountain para makita ang rocket launch field na hindi kalayuan doon. Sinabi ni Paloma ang tungkol sa pinakamalaking rocket sa mundo na malapit ng ilunsad doon. Hiniling niya kay Nico na mangako na sasamahan siya sa panonood ng rocket launch. Kinabukasan, nakipagpulong ang prinsipal kay Sergio at sinabi sa kanya na may delegasyon mula sa gobyerno na darating sa paaralan upang ipakita sa mga estudyante kung paano gumamit ng computer. Nang marinig ni Sergio ang balita, natuwa siya na sa wakas ay magkakaroon na ng computer ang paaralan. Ngunit nang magtipon ang lahat ng mga estudyante upang maghintay para sa kanilang bagong computer, nalaman nilang wala silang aktwal na bagong computer. Ipinaliwanag lamang ng delegasyon ng gobyerno kung paano gumagana ang mga computer sa pamamagitan ng drawing board. Nabigong umalis si Sergio sa lugar. Ang ama ni Paloma ay naghihintay kay Sergio sa harap ng paaralan. Nagalit siya kay Sergio sa pagbibigay ng scholarship brochure sa kanyang anak. Dapat aniyang mas maging masipag sa pagkakakitaan ng mahihirap na pamilyang tulad nila sa halip na maging abala sa pag-aaksaya ng oras sa paaralan. Kahit na sinikap ni Sergio na kumbinsihin siya na si Paloma ay isang matalinong estudyante, hindi ito pinansin ng lalaki at ayaw niyang umasa ng masyadong mataas ang kanyang anak. Siya ay nag-aalala na ang kanyang anak na babae ay mabibigo kapag ito ay humarap sa katotohanan. Natahimik lang si Sergio nang marinig iyon. Sinalubong ng principal si Sergio habang naglalakad pauwi. Inalok siya ng principal na sumakay at tinanong kung nasaan ang kanyang sasakyan. Sumagot si Sergio na ibinenta niya ang kanyang sasakyan para makabili ng laptop, para matuto ang mga estudyante sa kanyang klase sa internet. Nagulat ang principal na handa si Sergio na gawin ang lahat ng iyon para lamang sa kanyang mga estudyante. Casual na sinagot ni Sergio na hindi ito malaking problema. Ang malaking problema ay ang galit sa kanya ang kanyang asawa at kailangan niyang matulog sa ibang lugar ng gabing iyon.
Sa hapon sa paaralan, dumating ang isang delegasyon mula sa Departamento ng Edukasyon para sa isang inspeksyon. Pagpasok niya sa klase ni Sergio, naguguluhan siya nang makita niyang nagmumuni-muni ang lahat ng estudyante. Ipinaliwanag ni Sergio na natututo ang mga bata na pakalmahin ang kanilang sarili at kontrolin ang kanilang mga emosyon. Pinagalitan sila ng delegasyon mula sa Departamento ng Edukasyon sa pag-aaksaya ng oras sa pag-aaral ng isang bagay na hindi mahalaga, sa halip na pag-aralan ang mga aralin na kasama sa pagsusulit. Pagkatapos ay tinanong niya si Nico ng mga basic na tanong sa ika-anim na baitang, ngunit dahil hindi makasagot si Nico, tinawag niyang tangang bata si Nico sa harap ng ibang mga estudyante. Napasimangot si Nico at umalis. Sinabi ng delegasyon kay Sergio na makipagkita sa kanya pagkatapos ng klase. Sa opisina ng principal, dahil ang paraan ng pagtuturo ni Sergio ay itinuring na lihis at hindi sumusunod sa mga pamamaraan, pinatawan siya ng dalawang linggong suspensyon. Nagulat si Sergio dahil gusto lamang niyang pukawin ang interes ng estudyante sa pag-aaral sa pamamagitan ng pagpapasaya sa klase, ngunit ang lahat ng mga guro ay nag-iisip lamang tungkol sa pagsusulit at hindi pinapansin ang kalusugan sa pag-iisip ng mga estudyante. Kung siya ay sinuspinde, ang mga mag-aaral ay tuturuan ng ibang guro. Babalik ang klase sa pagiging tense at boring na klase. Natatakot si Sergio na bumalik ang trauma ng mga estudyante sa pag-aaral na ngayon ay nagsisimula ng gumaling. Ngunit anuman ang paliwanag ni Sergio, buo na ang desisyon at suspendido siya ng dalawang linggo. Pagkatapos ng klase, hinanap ni Paloma si Nico na umalis kanina mula sa klase. Nang matagpuan niya ito, sinikap niya itong pasiglahin. Sinabi niya na huwag pansinin ang sinabi sa kanya ng delegasyon dahil para sa kanya, hindi siya tanga. Madalas niya itong napapansin sa klase at madalas itong sumagot ng tama sa mga tanong, ibig sabihin ay matalino siya. Para mas sumigla si Nico, hinalikan ni Paloma ang pisngi nito. Nang nagsimulang gumaan ang pakiramdam ni Nico, nagpakita ang kanyang kuya kasama ang gang. Pinilit ng gang leader si Nico na huminto sa pag-aaral at magtrabaho na lang sa kanya dahil kailangan niya ng bata para maging drug courier. Napansin ng gang leader si Paloma at naisipang kidnapin at halayin. Nang nakita ni Nico na nasa panganib si Paloma, naglakas loob siyang kunin ang baril ng gang leader upang barilin ito. Kasabay nito, nang papalabas na ng paaralan si Sergio, nakarinig siya ng putok ng baril at napasigaw si Paloma kaya nagmadali siya upang suriin. Pagdating doon, nakita niya ang mga bangkay na nakahandusay. Sinikap niyang pakalmahin ang takot na takot na si Paloma, ngunit nang suriin niya isa-isa ang mga katawan, nakita niyang isa si Nico. Ilang linggo na ang lumipas mula nang mangyari ang insidente, at kahit tapos na ang suspension, hindi pa rin pumapasok si Sergio sa paaralan at walang balita tungkol sa kanya. Dahil sa pag-aalala, nagpasya ang prinsipal na bisitahin ang bahay ni Sergio.
Ayaw lumabas ni Sergio at nagkulong sa kanyang silid. Ang principal na ayaw sumuko ay nagsabi na patuloy siyang maghihintay hanggang sa naisin siyang makausap ni Sergio. Nang marinig ito ni Sergio, binuksan niya ang pintuan at sinabing siya ay nabigo bilang isang guro. Kung tinulungan niya sana si Nico na lutasin ang kanyang problema, buhay pa sana siya. Nang malaman na patuloy na sinisisi ni Sergio ang kanyang sarili, sinabi sa kanya ng prinsipal na mula nang dumating siya sa kanyang paaralan, natutuwa siyang makita ang mga bata sa klase na nagiging mas aktibo sa pag-aaral. Sa katunayan, ang mga estudyante mula sa ibang mga klase ay naiinggit sa klase ni Sergio. Nawala man sa kanila si Nico, kailangan pa rin siya ng ibang estudyante lalo na si Paloma na ilang araw nang lumiliban sa klase. Maaaring si Sergio lamang ang makakapagpabalik kay Paloma sa paaralan. Nang marinig ang balitang iyon, agad na sumugod si Sergio sa bahay ni Paloma. Pagdating nila sa bahay ni Paloma, sinikap ni Sergio na hikayatin upang bumalik sa paaralan, ngunit hindi ito nagawa ni Paloma dahil hindi siya pinayagan ng kanyang ama. Nagpasalamat siya sa pagsuporta sa kanya at sa paniniwalang makakamit niya ang kanyang pangarap, pero hindi pala sapat ang paniniwala lang. Para sa isang mahirap na bata, kailangan niyang tanggapin ang mapait na katotohanan. Ayaw siyang pilitin ni Sergio at nagpasya siyang umalis doon. Bago umalis si Sergio, ibinigay sa kanya ng ama ni Paloma ang teleskopyo na hiniram ng kanyang anak sa paaralan. Sa pagtingin sa teleskopyo, sinabi ni Sergio sa kanya na si Paloma ay hindi nanghiram ng kahit ano. Ang teleskopyo ay ginawa mismo ni Paloma. Sinabi niya sa ama ni Paloma na dapat siyang magpasalamat sa pagkakaroon ng isang maganda at matalinong anak na babae. Kung siya ay susuportahan, ang kanyang hinaharap ay maaaring maging napakaliwanag. Pagkaalis ni Sergio mula roon, dahil hindi pa rin makapaniwala ang ama ni Paloma, hinalughog niya ang silid ng kanyang anak at nakita niya ang isang tumpok ng mga libro na itinago ni Paloma. Nang makita ang lahat ng iyon, labis na naawa sa kanya ang ama. Napagtanto niya na sa lahat ng sandaling ito, hinadlangan niya ang mga pangarap ng kanyang sariling anak. Bago umuwi, huminto si Sergio at ang principal sa bahay ni Nico. Matapos mamatay si Nico at ang kanyang kapatid, walang laman ang bahay. Sa likod bahay, sinuri ni Sergio ang bangka na kakatapos lang ayusin ni Nico, at may ngiti sa lobby habang itinulak ang bangka sa karagatan. Lumipas ang mga araw at dumating na rin ang araw ng huling pagsusulit. Nang umagang iyon, mag-isang nakaupo si Sergio sa kanyang klase, naghihintay sa pagdating ng kanyang mga estudyante habang inaalala ang mga sandali noong nakaraang taon kasama ang kanyang mga estudyante.
Hindi nagtagal, isa-isang dumating ang mga estudyante. Sinabihan sila ni Sergio na maghanda, ngunit nang magsisimula na ang pagsusulit, hindi pa rin dumarating si Paloma. Patuloy na nakatitig sa gate si Sergio, umaasang darating si Paloma. Mabuti na lang at nang magsasara na ang gate, sa pinakahuling segundo, sa wakas ay dumating si Paloma. Nakahinga siya ng maluwag nang nakita niya ito. Bago magsimula ang pagsusulit, hiniling ni Sergio sa kanyang mga estudyante na magtipon. Habang nagpipigil ng luha ay nagpasalamat siya at ipinaalala ang mga masasayang pinagdaanan nilang magkasama sa klase. Naniniwala siyang tiyak na makakatapos sila ng maayos sa pagsusulit na ito, at kung anuman ang maging resulta ay ipagmamalaki pa rin niya ang mga ito. Matapos marinig ang motibasyon, kumpiyansa na sinimulan ng bawat mag-aaral ang huling pagsusulit. Isang taon bago dumating sa paaralang ito si Sergio, fifty-five percent lamang ng mga estudyante ang nakapasa sa pagsusulit sa matematika at sixty-nine percent ang nakapasa sa pagsusulit sa Espanyol. Wala sa kanila ang nakakuha ng mataas na marka. Noong twenty twelve, isang taon matapos magturo si Sergio, ninety-three percent ang pumasa sa pagsusulit sa matematika at sixty-three percent sa kanila ang nakakuha ng mataas na marka. ninety-seven percent ng mga estudyante ay nakapasa din sa pagsusulit sa Espanyol, at seventy-two percent sa kanila ang nakakuha ng mataas na marka. Sampu sa mga estudyante ay umabot sa national top, zero point one percent sa matematika. Nakamit ni Paloma ang pinakamataas na marka. Naging pambansang sensasyon ang kanyang kwento at nakatanggap siya ng isang ganap na scholarship, at kalaunan ay lumipat sa isang bagong bahay. Samantala, nagtuturo pa rin si Sergio sa ika-anim na baitang sa Jose Urbina Lopez School. Dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!
同じ。